Bilis na.
Ano ba?
Tapang-tapang kanina, ngayon duwag na siya.
<laughs> Naina, oh, humiga, oh.
Humiga na lang, ma. Diyan mo muna dito na lang kaya natin lagay yung ano.
Tignan mo yung mga isda.
Ay, yung isda, isda, isda. Wait lang, mama. Huwag ka muna tatalon, ah. Huwag ka muna tatalon, ma. Tingnan nyo. Oh!
Ang dami.
Astig, grabe. Alam mo ba, ate, may sirena dito. Ako yun.
Hi guys, nandito po kami sa pinagsinanlang lupa sa amin. Ayan po. Nagkuha po kami ng buko. Yung iba po dito ng ano, mga nyog, hindi po napapakinabangan namin kasi ninanakaw. So, bali, wala kasing bantay na. Ayan. Ayan po siya. Tapos na pong anihin yan. Ayan, nakikita niya. Kuha na nga kami ng buko. Wala nang mga ano. Init. Exercise. Ito po yung kubo. Dati po, may pinatatao kami dito. Pinamamahala namin yung ano, pinagbabantay yung palay. So, bali, ito po. Tapos nag-alaga siya dito ng baboy, ng manok. Kaso umalis din, di nagtagal. Kasi gawa ng trabaho, construction. Umalis dito kasi meron naging problema. Pakainit.